Hanggang sa umabot ng almost 100K na capital. And the outcome is, wow! Yung worth below 100K ko sa sari-sari store, dinaig pa ang kita ng almost 1M investment sa paupahan. At yes, alam ko aware naman dyan ang mga may tindahan na mas malaki talaga kitaan sa ganitong negosyo. Kung good ang management, kailangan convenience ang iyong tindahan. Visible, accessible, always available, comfort, at fast services. At hindi naman makakamit ang mga yan kung wala ka ng mga to. Passionate ka sa negosyo, may time ka, creative ka, idealistic, at gumawa ka na rin ng mga SOPs o Standard Operating Procedure ng mga bawat sektor upang mapanatili ang kagandahan ng operation ng iyong negosyo nang hindi lahat umaasa sa sarili mo at siguradong makakatulong din sa pagpalawak pa ng iyong negosyo. Tulad ng mga malalaking kumpanya, halimbawa sa Jollibee, ultimong pagluto ng manok may SOP yan. Ilang grams standard ng manok, gaano kadami ang mantika, ilang degree ang init ng mantika bago salang ang manok, ilang minuto niluluto ang manok. At isa lamang yan sa inaral muna ng may-ari at ginawa ng SOP bago siya nakapagpalago at napanatili ang kagandahan ng serbisyo nila magpasa hanggang ngayon. Kaya naman kami, dala ang mga aral na natutunan at mga nagawang SOP mula sa sinimulan naming tindahan, pag-manage ng mga products, inventory, reportorials na kailangan gawin ng tauhan, management sa tauhan, time of operation, mga iba pa para mapanatili ang kaayusan ng negosyo kahit wala kami sa mismong area. At napatunayan namin na maayos ang resulta ng nagawa namin. Kaya't ngayon ay target na namin ang mag-expand, makabuo ng isang wholesaler sa accessible na lugar para sa mga panel at magsisilbing supplier ng maliliit na branch. At magdagdag pa ng mas maraming sari-sari store sa bawat strategic na lugar ng barangay. At hopefully hanggang sa makatawid sa ibang barangay at much better, buong city meron. Kaya kung gusto mo sumama at mag-invest or maging isang partner, you're more than welcome to be our investor or partner.